Nami diri sa balay ni Kuya.
玄関もはげよっこい。
Muting ka, sorry. Mama.
ケント、たまに玄関はげよ。
うんうん。
Manguli nami karon lang ko nakapag-vlog kay nabisi mi diri. Yo sa yate. Saki ni ko kara sa sa. Papapat na. Arigato. 暑い。暑いな。やげる。ママ、洋平の脇さ、ママで座るから。大好きな洋平だからよ、腹減った。大好きな洋平だから、しょうがないんだ。パ、これもおいで。オッケー。リプビタnaman ka.
いい、今。
暑い。いやいやいやだな、本当に。あ、落ちた。かなりだ。いや、あ、やぎた、お尻。 <laughs> Manguli nami. Karon manguli nami. Wala ko nag-vlog kanina kay nabisi mig palimpyo sa balay ni Kuya. 炊飯器外した？充電。
コンセント入れたいの電
ああ、入れてないから。はい、入れてないって。気をつけてよ。手、あ、挟まる。閉めたか今。大丈夫かい？
それだって
入れてないって。
言ってないもん、温めてない。
Ah, mauli nami sa amo ang banwa in Yonezawa.
もう残し。
Uh, mamaya, nagutom na kami, alas
部屋が 入って。
大丈夫。
dos na, wala pa kami
大丈 夫 かもう鍵。
大丈夫。
オッケー。
tanghalian.
紐オッケ
うん。
ー。
Dadaan kami mamaya sa
エアコ ンもオッケー。
うん。コンセントが取ってきて、この、
ramen shop, ramen restaurant.
しゃ
So, alis na tayo.
じゃあいいか。
Two hours ang ating
間違いなく大丈夫だべな。
大丈夫。
travel.
すごい楽しみなのかな、みんな。
楽しみだべ。
Daria?
金はかかってけん。金は出ねんべ。
出ないよ、多分。
しばらく。
ぜひだと。
いやいや、大変だな、これ。
Arete, ke, yapari oni-chan. Hello mga kainahan, good afternoon. Kanina pa kami dumating, mga alas um, alas kwatro. So ngayon, five thirty na, ang ingay ng washing machine namin. Mamalengke na naman ako mga in inahan, no? Ito yung ating eco bag. Para hindi na tayo bibili ng bag doon. At bilisan lang natin. Kasi bukas is Friday na.
Friday na bukas, mga inahan, mag-back to work na naman tayo. Then, wala ang ating susi. Nasaan na kaya? Kailangan ko mamalengke. Alam niyo naman, pag marami tayong mga anak, may mga anak tayo, kailangan din nating mamalengke, no? Nasaan na yung ating susi? Susi ng kailangan. Ito yung ating bag. Yan yung bag natin, no? Na hindi ko alam kung bag pa ba to. Ang daming laman. Nasaan na yung ating, ayan, susi. Ito na. Diba? Kalat lang ang peg. Ito yung ating, uh, nag-sale na naman kasi. Every week, every day nagsisale dito. Kaya, sunggaban na natin ang sale. So, ngayon, mag, magkakalo lang tayo, no? Ganituhin lang natin ang ating kalo. Okay na to. Ito ang ating kalo today. <laughs> Kalo-kalo. Chicha, bye-bye! Ay, gisipon mo ko eh. Sa sobrang init ba, sinisipon ako. And so, alis na tayo. Sobrang init dito sa amin ngayon, mga, in, mga inahan. Nasa thirty-five, thirty-six degrees nga kami. Ayun. Sobrang init. Grabe. Ang lagkit sa katawan, ang sakit sa balat. Yun, grabe ang init dito pag summer. Yun, tignan nyo. Sulaw kaayo akong kalimutaw. <laughs> Char. So, alis na tayo maya ulit ha. Magmalengke lang muna ang lola. Ay, Ginoo ko. Hastang inita. Ayan, kakatapos ko lang mag... Ah, mag-grocery. Grabe, Zay. Oh my God. Ang sakit ng init. Sa sobrang init ba? Bumili ako ng ano, maiinom kasi pag hindi ka iinom sa ganitong init, ma-dehydrate ka ba? <sighs> Grabe. Ang init tay. Dali, inom muna tayo ha. Grabe init. Anong oras na ba? ten seventeen? Oh. nine thirty ako umalis. nine thirty-five yata. thirty, fifty minutes lang ako na malengke.
Dadaan pa ako mamaya doon sa may Kawachi, doon sa binibilhan natin ng napakamurang mga uh, sa drugstore siya, pero lahat nandun. Ang drugstore kasi dito, nandyan na yung gamot, uh, mga gulay dito, mga sausages, pagkain, halo-halo na. So ang ganda lang dito kasi ano ba, mura pag ganyang drugstore. Nasa drugstore yung mga pamilihan ng mga pagkain. Halo na dito, hindi lang puro gamot. May mga inumin, like gaya nito, uh, beer, alak, lahat nandyan, mix na. Ang ganda lang dito, ganyan ang drugstore dito. Unique, di ba? Hindi kagaya sa atin na talagang puro gamot lang. Dito, halo-halo, mga chichirya ng mga bata, lahat. Um, pulutan ng mga manginginom, lahat na, ice cream, fruits, kumot, lahat, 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 napkin, nandyan na lahat. Wala kang hanapin, tsinelas. Ay nako, ikaw na lang ang susuko dito sa sobrang dami ng mga bibilihin. Lalo na't yung pag nag-ano lang dito, yung pag nag-sale sila, nako, halos pamigay sale na lang talaga. Ah, so, ayun, nakapagpahinga na tayo at alis na tayo mga injay para makauwi tayo. At mahugasan ko na yung mga kinainan namin doon. Ayan, dito na tayo sa kabilang uh, drugstore. Sa lagi kong naman pinupuntahan to, wala namang pagbabagong ganap. So, bibili lang tayo ng tinapay, uh, pag uh, chichirya ng mga bata kasi bukas is work na tayo. Yun. Then, go, gora na tayo kasi ang init, ang init day. So, karon nakaabot naman ta diri sa balay, no. Pertig yung inita mga inahan ay hindi yun mabangba ang kainit ba niya. Sakit tal talaga sa balat day. Hindi pa dumating yung mag-ama ko kasi nasa ano sila? Nasa practice. Then ngayon, ba nakasilip naman yung matandang binabantayan ako. Yung matandang chismosa dito ba, lahat ng kilos ko binabantayan. Agoy, ginawa ko naman day, hindi naman ako artista day ba. Na kailangan mong bantayan day. Ang init. Nag, binabantayan yung mga kapitbahay ng matandang yon. Tapos, pag may maingay, nire-report agad sa pulis. Napaka ano lang ba, napaka yung pakialamera siya. Kunting ingay lang ng mga kabataan ba, mag, nag-inuman, tapos, syempre, nagsi, naghahalakhakan, nagtatawanan. Report agad yan sa pulis day. Hello, Chichang, hi!
Chicha, tadaima. Uh, ang init. Ay. Init. Achoy. Chicha, achoy. Hatse, hatse. Chicha. So, ayan, hakutin na muna natin ang ating mga palengke, no? Pinalengke. Sobrang bigat lang kasi ah, wala yung mga bata yung tumutulong sa akin na mag pag-uwi ko. Sila nang naghahakot. Tingnan ng ating tiyanday. Ano nangyari sa atong tiyanday? Sobrang, sobrang sugbuday. Ngayon, yung mga bata, wala. Hindi pa dumating, alas dose pa yun. Ay, Ginoo ko, tabang mga langit. So, ilagay lang muna natin to sa ref. Ayun. Kasi, bukas, Lunes na ba? Hindi, ayokong pagka-uwi ng galing sa trabaho kung saan-saan naka, ano ba, tawag nito?
Yung papunta-punta ng palengke, yung ganun. Minsanan lang pag yung wala na talagang laman yung ref ko. Um, yun, dumadaan ako ng palengke. Pero, pag may laman pa, inaano ko yan. Yung tinatansya ko yan. Kung anong meron sa ref, yun ang kakainin, lulutuin. Kung wala na talaga, as in wala na, doon ako mag dadaan sa ano, palengke. So, ayun, pahinga lang muna ako mga inday. Dahil, gikutasan ko ba? Super init. Maya ulit ha. Lagay lang muna natin yung palengke natin sa ref. And then, yun, pahinga muna Lola. Hello mga inahan. Mayong hapon. So, yun, hapon na. Dito kami ngayon, nag-order kami ng yakitori para sa aming ubong. Yung alam niyo pag ano dito, ubong may party-party, family party, ganun lang. Kunding kainan. Dito. Diyan si Amang Hari nag-order. Ayan siya dyan. Ayan, si Amang Hari. Ngayon, gusto namin kainin. Ngayon, orderin para kasi magbibisi na yan sila. Hello mga inday, good morning, good morning. Continuing vlog tayo. Dito kami ngayon sa clinic. Dito malapit sa amin. Dahil itong aking, ayan yung hawak kong papel, envelope, is nagkaroon tayo ng medical last month kasi yung result is may, ano tayo, may kunting um, diferensya lang sa katawan. Sa ano lang naman, tawag nito, sa, tawag, ta, si, si Amang Hari ang palingon-lingon kasi, ah, si Amang Hari ang hinihintay ko. Nagkata nagkataon lang na ano ako sa may Kitswatsu, anong tawag niyan? Sa ano, sa mataas ang yung B P natin. Pero sa regular, pag regular nasa bahay lang ako, mababa lang. Kaya wala naman daw, sabi ng doktor, wala naman daw uh, pag-ala, ipag-alala dahil hindi pa naman daw ako dumating sa pag-iinom ng gamot. So, yun. Um, sana wag na lang man sana, no? Uh, obserbaran pa daw ako. Pero, sana wala. Dahil ayokong uminom ng gamot daily. Um, yun. Yun lang naman. Sa time, pag ganyan daw, um, nagpapa-check up ka, yung medical, kadalasan daw lahat ng mga nagpapa-check up is, la, ano, tawag nito? Yung, Yung blood ba, nagha-high siya. Yung high, ng blood, nagha-high siya. Yung tumataas yung B P, lahat daw, kadalasan daw ng mga tao, hindi lang daw ako, hindi lang daw siya, hindi lang ikaw. Pag lahat, kadalasan na nagpapapa-B P yung mga tao, nagpapamedical, tumataas daw kasi nag, nagkaka, ano ba, kulbaan ba? Nagkaka-tense. Kaya wala daw problema. Pero pag araw-araw ganyan yung mataas na yung B P mo, ay hindi na yan pwede daw. Kailangan mo na daw magpa-check up agad-agad. Pumunta ng doktor. Yan na si Papa. So mga inahan, welcome back ulit. Kanina, di ba nasa ano tayo, harap ng uh, clinic. So ayun, um, nagpa-check up tayo dahil dumating yung envelope na pinakita ko kanina, di ba? Na-explain ko na ba kanina? Uh, so, mm, na nagkaroon tayo ng um, yung B P natin, medyo mataas-taas siya. Kanina, ina doon, i binipi, binipi din ako ng doktor na laging nag-check sa akin, nag-check up. Um, sabi niya, usual, uh, yun, sabi niya, sa tuwing nagpapaano talaga, nagpapa-B P sa ganyang, uh, nagpapa-check up, yung ganyan, tumataas talaga daw yung blood pressure dahil sa uh, tension, um, yung, ayun, kakabahan ka na, ayun, ganyan daw talaga. Sabi niya, walang problema pag ganitong level lang, hindi mo pa kailangan uminom ng gamot. At, ayun, next time na pupunta ako, mag, inano niya ako ng, iinom ako daw ng, ini-schedule ako sa um, October four, Friday, iinom ako ng camera. Yung para siyang hose na maliit, nipis lang siya. Hose na, yung parang super liit lang na ipapasok sa ilong, papunta dito sa lalamunan, hanggang doon na sa yung stomach. May camera na yun. Makikita mo, minom, mamomonitor habang nakahiga ka. Ipapakita sa iyo yung anong dito sa yung mula sa lalamunan hanggang sa stomach na. Titignan nila kung anong meron, ganon, ganito, ganyan. Sana alam ko naman na wala. Kasi nung nag, nag-medical kami last time, uminom kami ng yung parang puting syrup yata, tawag niyan. So, um, parang wala, wala naman. Ang sabi lang ng doktor na pa-check ulit para matingnan kung, para masigurado lang ba, dahil syempre katawan natin dahil ganyan ang mga Japanese. Ayun, nagsisindi ako ng katulo dahil pupunta ako dyan sa likod. Magdadamo ako. Dito sa aming harap ng ano lang, mga bulaklak lang natin. Then ayun, nag-absent ako ngayon nga pala, whole day. Ginamitan ko ng pay, tawag niyan, yung walang bayad, uh, babayaran ka kahit nag-absent ka. So yun lang sa Kinuhanan ako kanina ng blood. Ang result within two days daw. Then, tawag pa. Yun lang yata. Kami dala ni Papa kanina kasi naubos, maubos na din yung gamot niya. Ayun, yun lang ang aking chika sa inyo. Mahalaga kasi dito sa Japan, kahit wala kang pera, kahit, ay, basta ang gamit kasi dito is puro mga insurance, eh, health, healthcare, health insurance. Kahit wala kang cash, ina-allow nila na pa-check. At kahit, yun, hindi full paid mong babayaran, kundi kaltas ang ang kalahati doon sa insurance mo na binabayaran mo buwan-buwan. Yan lang ang maganda dito dahil um, priority talaga nila ang lawas ba sa mga tao. Hindi nila, hindi kagaya sa iba na unahin mo na ang pera bago magda-down ka muna bago ka makapat, maka-check up. So, yun. Maganda naman talaga ang um, proseso dito sa Japan dahil health is health ang number one. May, maya na yung pera. Balikan mo na lang kung may pera ka. Ma'am, kanina nga yung matanda kasi inip na inip na siguro siya. Nagugutom na, tanghali na. Ang dami kasi tao pati. Then, sabi ng matanda, pwede ko na lang ba mamaya, babayaran na lang ang ano ko kasi gusto ko, gusto na dyan niyang umuwi. Sabi ng nurse, oo sige, okay na lang, sa counter na ha. Mamaya hapon, pwede mo nang bayaran. Hindi ka, hindi, hindi ka apurahin ba doon sa iyong babayaran. Mamaya na lang, sabi niya nung matanda. Mamaya ko na lang babayaran hapon pag, kasi uwi-uwi na daw yata yung matanda. So yun lang ang aking balita sa inyo mga inday. Ayun, magdadamo na muna ako ha. Dito tayo, bubunutin natin yung mga damo-damo dyan para kasi malapit na ang ano dami dito, yung araw ng mga patay. Ayan. Ang ano na, walang, hindi na naalagaan yung mga damo dito. Ah, mga damo, mga halaman ko.
Girls like me are like a magnet to a knife.